Sa tuwing binabasa ko ang introduction ng kwento ni San Juan sa Ebanghelyong binabasa sa Misa ng Huling Hapunan, ay para ba akong maiiyak. Makabagbag damdamin kasi. Parang katulad ng sinasabi nung kanta ni Aiza Seguerra na pinamagatang PAGLISAN, na paborito ng maraming mga Pilipino. Isang kantang nakakaiyak din. Narinig ko nang kinanta ito ng isang choir sa funeral mass ng kanilang choir master na namatay dahil sa cancer. Sa simula pa lamang nung kanta, rinig na rinig ko nang gumagaralgal ang mga boses nila. Kung ang buhay ay isang umagang nakangiti at ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin, di mo man silip ang langit, di mo man silip, ito'y nandirito pa rin. Pero pagdating sa refrain, abay bumigay na sila talaga. <clears throat> Kaya tumulong ang lahat na nagsisimba na makikanta sa refrain dahil alam din naman nila yung kanta. Nagsimula na kasing maghahagulgol noon ang mga members ng choir, lalo na doon sa parteng makabagbag damdamin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Ganito rin ang sinasabi ni San Juan sa kwento niya tungkol sa mga pangyayaring naganap noong gabing yon ng kanilang huling pagsasama. Narinig natin sa introduction, alam ni Jesus na dumating na ang panahon ng kanyang paglisan sa sanlibutang ito upang bumalik sa Ama. Mahal niya ang kanyang mga alagad at ngayon ay ipakikita niya kung hanggang saan ang kanyang pagmamahal sa kanila.
Dahil kapag Semana Santa, sanay naman tayong mahabang pagbasa, sanay tayo sa mahabang pagbasa sa mga ebanghelyo. Alam niyo ho, minsan wish ko lang na sana sa misa ng huling hapunan, ang basahin para sa ebanghelyo ay hindi lang yung chapter 13, kundi ang buong farewell address ni Jesus. Kasi yung binasa natin, introduction lang. Introduction lang ang kwento ng hapunan at paghuhugas ng paa. Meron din namang sariling mga ulat ng Last Supper. Ng Last Supper, sina San Mateo, San Marcos, at San Lucas tungkol sa huling hapunan. Pero ang malaking pagkakaiba kay San Juan, may kasunod pa ito na 4 chapters ng mga salitang iniwan daw ni Jesus sa kanyang mga alagad bilang habilin noong huling hapunan bago siya tuluyang lumisan. Hindi pala si Jose Rizal ang unang umimbento ng Ultimo Adios, the last farewell. Mas mahaba pa nga ang Ultimo Adios ng Panginoong Hesukristo. Sana naman, kung may oras kayo sa inyong pagbibisita iglesia, basahin naman ninyo sa mga cellphone ninyo o kahit i-download ninyo ang audio Bible, tapos mag-earphone kayo, pakinggan na lang ninyo. Mula sa chapter 14 hanggang chapter 17. Lahat po ng sinabi ni Jesus doon, sinabi niya sa huling hapunan. Para na rin kayong kasama ng mga alagad noong gabing iyon, noong bago siya arestuhin, bago siya sinintensyahan at ipinako sa krus. Sabi ni San Juan, bisperas daw yon ng Paskwa, the day before the feast of the Passover.
Alam daw ni Jesus na inihahanda na ang mga kordero o mga biserong tupa na iaalay sa mga pari. Kasi ho, yun ang trabaho ng mga pari sa temple. Dadalhin ng mag-anak yung kanilang buhay na tupa, na bisero. Ipakakatay sa pari. Papatayin ng pari at kakatayin, tsaka lang iuuwi at lilitsunin, iihawin para pagsaluhan. Ang alam ni Jesus na mangyayari na, hindi alam ng mga alagad na siya pala ang korderong pinaghahandaan nilang pagsaluhan. Alam din ni Jesus na papasok na siya sa pinakamatinding sandali ng kanyang pakikipagtuos sa kalaban. Sino ba ang kalaban ni Jesus? Hindi naman ang mga Roman soldiers ang kalaban niya. Hindi rin yung mga punong pari sa templo. At hindi rin si Judas Iscariote. Isa lang ang kalaban ni Jesus, ang dyablo. Na sa sandaling iyon ay lumukob na daw kay Judas Iscariote. Kaya alam ni Jesus na siya ang magiging korderong ipagkakanulo ni Judas, ipagkakanulo sa punong pari sa templo, para siya ang katayin bilang alay. Ang panlaban ni Jesus sa dyablo ay hindi armas, kundi sariling dugo niya, katulad ng dugong iwiniwisik ng mga Hebreo sa kanilang mga pintuan habang dumadaan ang anghel ng kamatayan. Akala ng dyablo na isahan niya si Jesus. Akala niya panalo na siya nang makuha niya si Judas Iscariote para ibenta ang Panginoon. Hindi niya alam, meron pa palang itatayang huling baraha si Jesus bilang pantubos kahit sa mga tipong Judas Iscariote. At yun ay walang iba kundi ang sariling laman niya na kusa niyang ibibigay sa mga minamahal niya bilang pagkain.
Siya ang korderong magwawagi at tatalo sa kapangyarihan ng diablo sa sanlibutan sa pamamagitan ng buhay na ibubuwis niya ng kusang loob bilang pantubos. Kaya nasabi niya sa hapagkainan, "Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." At nung kunin niya ang kalis ng alak, sinabi rin niya, "Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan, na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan." Ibig sabihin, hindi pa man nalulubos ang pagtataksil at pagkakasala ni Judas Iscariote, pinatatawad na siya. Ang Eukaristiya ay isang hapunan ng kataksilan na ginawang hapunan ng pagpapatawad ni Jesus sa pamamagitan ng kusang loob na pagbubuwis buhay ng Panginoon para sa kanyang mga minamahal. Kaya hinugasan din ng Panginoon ang mga paa ng taong magkakanulo sa Kanya, si Judas Iscariote. At pinabaunan pa nga siya ng kapirasong tinapay bago siya lumabas sa dilim upang gawin ang maitim na balak na itinanim na ng diablo sa kanyang isip. Kaya ho pala sakramento ng pag-ibig, the sacrament of love. Ito ang tawag nating mga Katoliko sa misa, sa banal na Eukaristiya, sakramento ng pag-ibig. Ito ang sakramentong pantubos. Ang pagdurusang hihilom sa ating mga sugat, ang kamatayang magwawakas sa ating kamatayan. Pagkatapos ng misang ito, mawawalan ng laman ng tabernakulong kinalalagyan ng Eukaristiya. Ngayon nga'y wala na. Gaganapin natin ang ritual ng paglilipat. At dahil tatanggapin natin siya sa komunyon, tayo mismo ang magiging mga tabernakulo niya.
Tayo mismo ang magiging tabernakulo ng Panginoon. Yun naman kasi ang ibig niyang mangyari upang kahit na mawala siya sa piling natin, ay naririyan pa rin siya sa loob natin. Bumubuklod sa ating lahat. Nagpapanatili sa atin sa kanyang pag-ibig. Kaya sinabi ni Jesus sa kanyang habilin, sa ganito lamang malalaman ng lahat kung kayo nga ay mga alagad ko, kung nagmamahalan kayo. Ang Eukaristiya ay baon natin sa ating paglalakbay dito sa mundo. Ito ang iniwan niya sa atin sa kanyang paglisan. Ang tanda na kumakatawan sa kanyang dakilang pag-ibig na siyang tumalo sa kalaban. Paumanhin kay Aiza Seguerra. Babaguhin ko lang ng kaunti yung lyrics ng refrain ng kanyang kanta. Ang nagsasalita kasi doon sa kanta ni Aiza ay hindi yung umaalis, kundi yung naiiwan. Ilagay natin ang kanta sa bibig ng umaalis, si Jesus, ang kaibigan na nagpapaalam at naghahanda para sa kanyang paglisan. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa aking paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Ang tatanggapin natin mamaya na pabaon niya sa ating lahat sa Eukaristiya, katawan at dugo niya. Ang pabaon niya sa atin ay ang sariling buhay niya bilang pantubos, ang sakramento ng pag-ibig.